Hi guys, dahil mag-uundas na, pupunta kami ng asawa ko at ang aking panganay dun sa sementeryo. Maglilinis po kami sa puntod ng aming mga yumaong mahal namin sa buhay. So naka-ready na ako guys, ayan, naka-jacket ako. Naka-single lang kami. So nagdala ako ng itak guys dahil sigurado maraming lilinisang damo doon. Ayan. So papunta na kami. So let's go guys. So guys, andito na pala kami sa sementeryo. So ayan guys, maglilinis na kami ng asawa ko at saka kasama yung panganay ko. Ayan. So andito na kami. Ha?
Lolo.
Ito yung puntod ni Lolo, no? Lolo, saka ni Papa. Ayan, ayan guys.
Sino yun?
So ito yung lilinisan namin. Ayan.
Ay.
Ay. Kunti lang lilinisan natin, no? Ma?
Yan, oh.
Magkatabi.
Oh, ayusin natin yan.
Papa, magkatabi sila?
So, umpisahan ko na maglinis, guys.
Magkayakap pa
Kasama ang aking itak. <laughs> So, let's go guys. Maglilinis na ako. <laughs> So, mamaya na ulit guys, ha.
Papa, magkayakap
Yung
So, naglilinis na ako guys. Umpisahan ko na.
Bababa na nga.
Hayaan mo na yan, Papa.
Linis ako ng konti. Ayan. Ayan guys, nagwawalis naman yung panganay ko. Ayan. Ito yung winalisan niya. Ito pa kuya, oh. Walisan mo. Ito, oh. Ayan, nagwawalis yung panganay ko guys.
Hindi kasi ako.
So, ayan guys, tapos na kami naglinis ng asawa ko. Pati panganay ko, ito na. Ito na yung resulta niya. Malinis na siya. Ayan. So, ayan, malinis na. Oh. Ayan. So, ayan guys, malinis na ang puntod ng lolo namin tsaka papa namin. So, doon naman kami sa kabila, sa puntod ng lolo ko saka lola ko. Tara guys. So, andito na kami guys sa puntod ng lola, lolo namin. Ito yung lilinisan ko. Ayan. Oh, ang dumi. Oh, grabe.
Andun si Lola tapos si Lolo.
Ayan yung lilinisan ko guys.
Oo, mayo.
Tama siya yan eh.
Mapipa ba eh, kwata tayo ngayon. Ngayon, mapi ni.
Ah, saan mo nilagay susi mo?
Dito, bakit?